Ayan. Yung, ano tawag dyan? Ano? Ha, honeybee. Kinukuha ng dalawang makulit na to. Kahapon pa yan, hinahabol kami. May bahay dyan na ano, malaki.
So guys, akin ang cellphone mo guys. Paano natin? Kita natin ha. Yan o. Yan.
Ayan yung bahay.
Ayan ang bahay nila guys.
Honeybee.
Honeybee yan o. Ito. Yan o. Yan. Ito yan o. Yan o. Yan o. Kita mo yan. Yan o. Yan o. Yan. Sunog ng mga muka. Akin na yan. Kita sila.
Oh, ayan yung dalawa oh. Dalawang makulit.
Mm.
Sinusunog nila yung bahay.
Mm. Baka mo ito. Dako.
Asan yung ano niyan? Asan yung bahay nila? Pa pailalim?
Paigbaw.
Paitaas? Paigbaw?
Taas. Taas. Andyan pa.
Dako, dako.
Wala na. Wala na yan.
Dako, ah, bo. Hakalbo dako.
Laki. Birada, biraha.
May butas dito. Ayan oh, butas.
Guys. Uy, yawa ka na.
Malalim.
Yamon.
Ah. Ano?
Yawa ngari.
Ha?
Yawa ngari. Ang ngari.
May takilaw.
<laughs> Ang ngari.
Hare ba? Reyna, malaki yun. Malaki ang reyna. May kita mo dyan.
Walay hari.
Reyna, walang hari. Kaya nangingitlog man yan. Walang nangingitlog ang reyna. Walang hari. Reyna la.
May hari lagi guti.
Hindi. Sundalo ng reyna yun. Yung nangangagat.
Sino meron damit?
<laughs> Nangahabol yan. Ilang beses ako nakagat niyan. Mahirap lumapit doon. Nabubulabog. Ayan o. Hina, tinatabasan ko ng damo. Ah, lagpas kalahati na ako. Hanggang dun, no. Dun sa may kulay blue na yan. May muhon dyan, hanggang dyan. Papunta ron. Malapit na, lagpas kalahati ng aking nadadali. Ano na? Kuha. Ay, nag nag-aras ako. Bahala ka mo dyan. Ah, bahala ka dida. Sa labutan ko iton. Mataas pa yung mga puno. Oh. Maraming mga puno dito. Punong kahoy. Dapat mga maputol itong mga to para ba yung mga mga niyog maayos mamunga. Kasi inaagaw nila yung protina ng lupa. Dapat maputol itong mga puno-puno na to. Pero mapuputol din to. Unti-unti lang. Ano? Ano? Nakuha nyo na?
Wala pa. Isa pa lang.
As, kabagal nyo. Ayun na, ayun, nakuha na, ayun na. Ayun, nakuha na. Punta natin. Mal may, meron pa sa loob, meron pa?
Meron pa, marami pa dito.
Dako pa, dako. Ayan siya, oh. Ayan.
Yan siya.
Ayan yun. Ayan yung honeybee.
Meron sulod. Ayun, pag mo kuha yun.
O, kuha na.
Ayun, ayun, ako na.
Kuha na. Uy, dalawa. Meron pa ako sa baba.
Dalawa nga eh.
Dukot, dukutin mo.
Uy, wala na yan, wala na yan.
Dukutin mo.
Kuhain mo ang kamay mo. Di ako eh.
Dukutin mo kamay.
Oh, hawakan mo to. Ako na lang.
Ako na lang, ako na lang.
Ako na lang. Hawakan mo to.
Dukutin mo isang mabilis lang.
Dalawa. Ilang.
Ipitin mo, ipitin mo.
Mga veterans, mga asler to mga bata na to. Pagkuha ng ganyan. Matamis yan. Yung katas niya yung honeybee. Puro yan, puro.
Wala na to, wala.
Meron pa?
Meron pa.
Saan? Ayun.
Raman!
Oh.
Bigyan mo ko.
Ah. <laughs>
Yung isa, ambi. Ambi ng isa. Ako, ako na lang.
Ako na naman. Ako na naman. Ako na naman.
Ako taga-tagak.
Ako
Buha.
Sige. Ang paso, ang paso mo.
Pasuhan mo para umalis. Yan yung sundalo ng ano, reyna. Nangangagat.
Ito pa, idol.
Pinoprotekta nila ang kanilang bahay.
Uy.
Bayan, tapos meron pang nai, it, mga itlog naman yan, mga itlog.
Mm-mm.
Itlog ng reyna, yan, nanganganak.
Meron pa.
Ano?
Ako lang tataga. Sige, ako na lang.
Ito. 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 Ako na mismo.
Hops, hanggang dito muna. Cut ko muna ha.
Hmm.
Hanggang sa susunod na video.
Ako na lang.
Hasta la vista, baby!